Pumanaw na ang tinaguriang superstar ng Philippine showbiz, si Nora Aunor. Ating balikan ang kwento ng buhay ni Nora mula sa kanyang kabataan hanggang sa kanyang pagpanaw. The Philippine Showbiz List presents Nora Aunor's Life Story and Details of Her Death. Personal Life. Si Nora Cabaltera Villamayor, na mas kilala ng sambayanang Pilipino bilang Nora Aunor, ay isinilang noong May twenty-one, nineteen fifty-three sa Barrio San Francisco, Iriga City, Camarines Sur. Isa siya sa mga pinakatanyag na pangalan sa larangan ng pelikula, musika at telebisyon sa Pilipinas. Bago pa man makilala bilang superstar ng pelikulang Pilipino, naranasan ni Nora ang kahirapan sa buhay. Lumaki siyang nagtitinda ng mani sa mga bus at malamig na tubig sa harap ng Bicol Express train station upang makatulong sa pamilya. Ngunit sa kabila ng kakapusan sa buhay, taglay na ni Nora ang isang napakagandang tinig at walang kapantay na pangarap. Ang kanyang lola Teresa ang unang nagturo sa kanya ng pagkanta. Ang unang awitin na kanyang natutunan ay The Way of a Clown. Ang kanyang tiyahin na si Belen Aunor naman ang humubog sa kanyang diction, interpretasyon at ekspresyon habang siya ay umaawit. At siya rin ang nagbigay kay Nora ng screen name na Aunor. Unang nakilala si Nora bilang singer. Nanalo siya sa Darigold Jamboree Radio Singing Contest matapos niyang kantahin ang You and the Night and the Music. Nasundan pa ito ng isa pang tagumpay sa The Liberty Big Show at kalaunan ay sumali siya sa Tawag ng Tanghalan. Bagamat nabigo siya sa kanyang unang pagsali, muling sumubok si Nora at sa pagkakataong ito, siya ang nagwagi sa Grand National Finals noong May twenty-nine, nineteen sixty-seven matapos kantahin ang Moonlight Becomes You. Ito ang simula ng kanyang walang kapantay na pag-angat sa larangan ng showbiz. Matapos niyang patunayan ang kanyang galing sa pagkanta, pinasok naman ni Nora ang mundo ng pelikula. Mula sa pagiging isang teen idol, unti-unti siyang kinilala bilang isang seryosong aktres. Sa kanyang pagsisimula, agad siyang minahal ng masa dahil sa kanyang simpleng anyo, makapangyarihang presensya at husay sa pag-arte. Dahil sa kanyang kontribusyon sa sining, ginawaran siya ng National Artist for Film and Broadcast Arts noong twenty twenty-two. Hindi rin siya pinalampas ng international press dahil kinilala siya ng The Hollywood Reporter bilang The Grand Dame of Philippine Cinema. Noong January twenty-five, nineteen seventy-five, ikinasal si Nora kay Christopher De Leon sa isang civil ceremony. Sila ay may biological child na si Ian De Leon. At bukod dito, inampon ni Nora at Christopher sina Lotlot, Matet, Kiko at Kenneth. Muli sila nag-renew ng vows sa isang religious service noong January twenty-seven, nineteen seventy-six, ngunit sa huli ay naghiwalay rin sila. Ang kanilang kasal ay tuluyang na-annul noong nineteen ninety-six. Noong two thousand eight, naging permanent resident si Nora sa Amerika. Ngunit sa kabila ng paninirahan sa ibang bansa, hindi kailanman nawala sa kanyang puso ang pagiging Pilipino. Nanatili siyang may Filipino citizenship.
Pagkatapos ng walong taong pananahimik sa showbiz, bumalik si Nora sa Pilipinas noong twenty eleven upang ipagpatuloy ang kanyang karera sa pag-arte at pagkanta. Mula noon, muling bumalik ang ningning ng kanyang bituin sa mata ng publiko at mas lalong pinahalagahan at ginawaran ng respeto. Nora's bittersweet relationship with her children. Noong December twenty twenty, isang emosyonal na revelasyon ang inilahad ni Ian sa kanyang vlog na pinamagatang The Bitter Truth sa kanyang YouTube channel. Sa loob ng halos thirty-eight minute video, ikinuwento ni Ian ang tunay na dahilan kung bakit hindi siya sumipot sa birthday party na inorganize ng kanyang ina, ang superstar na si Nora Aunor, na matagal na ring naging malayo sa kanya sa mga nagdaang taon. Ang kanyang hindi pagdalo ay agad na naging sentro ng puna mula sa ilang fans ng kanyang ina. Marami ang nanghinayang at nagtaka kung bakit hindi ginamit ang pagkakataong iyon upang muling makasama ang kanyang ina. Ayon kay Ian, nasaktan siya sa mga komentaryong naglalarawan sa kanya bilang isang anak na walang puso. Ngunit sa kanyang vlog, inamin niyang lubos siyang natuwa nang unang muling makipag-ugnayan sa kanya si Nora. Subalit pagkatapos ng kanilang taimtim na pag-uusap, isang kahilingan ni Nora ang muling nagpasakit sa kanyang damdamin. Hindi niya binanggit sa detalye kung ano ito, ngunit malinaw ang kanyang emosyon na muling nadurog ang kanyang puso dahil dito. Bilang nag-iisang biological child ni Nora at Christopher, dala ni Ian ang bigat ng pangalan at kasaysayan ng kanilang pamilya. Noong June fifteen, twenty twenty-two, nagkabati na sina Nora at kanyang ampon na si Lotlot. Kasabay nito, makikita ang pagbabalik ng pagkakabuklod ng kanilang pamilya. Kinabukasan, June sixteen, twenty twenty-two, sa isang makasaysayang araw, tumanggap ng plake ang magkakapatid na Ian, Matet, Kiko at Kenneth bilang proxy sa kanilang ina na pinarangalan bilang National Artist for Film sa Malacañang Palace. Dahil sa karamdaman, hindi nakadalo si Nora, ngunit napag-alamang si Lotlot ang nagbantay sa kanya bilang tanda ng kanilang muling pagkakaayos. Ang isa pang balakid na humadlang sa pagkakaunawaan ay ang isyu ng negosyo ng gourmet tuyo ni Matet at Nora. Noong huling bahagi ng twenty twenty-two, naging laman ng balita ang pagtatalo ni Matet at ng kanyang ina matapos madiskubring maglalabas din si Nora ng sariling linya ng gourmet sardines at dried fish. Dahil dito, nasaktan si Matet at hindi napigilang maglabas ng saloobin sa social media. Pagpasok ng taong twenty twenty-three, lalo pang tumibay ang muling pagbubuo ng kanilang pamilya. Noong May twenty twenty-three, masayang ipinagdiwang ni Nora kanyang seventieth birthday kasama ang mga anak na sina Lotlot, Matet at Ian. Nora's drug controversy and the loss of her golden voice. Isang opisyal na pahayag mula sa abogado ni Nora ang inilabas noon kaugnay ng matagal ng isyu ng di umano'y kaso ng droga sa Amerika na naging dahilan umano upang hindi siya mapili bilang national artist ng sining. Nilinaw ng naturang pahayag na hindi kailanman nahatulan si Nora ng anumang kasong kriminal, gaya ng inaakala ng marami. Samantala, sa isang emosyonal na panayam na in-upload sa YouTube channel ni Maricel Soriano noong August seventeen, twenty twenty-four, ikinuwento ni Nora ang tungkol sa kanyang pagkawala ng tinig na nangyari noong twenty ten sa Japan. Dinala umano siya roon upang mag-endorso ng isang facial clinic.
Pinatulog siya para sa isang procedure at pagising niya ay wala na siyang boses. Ayon pa sa kanya, naniniwala siyang sinadya ang pagkakamaling yon upang sirain ang kanyang tinig na siya naging puhunan niya sa mahabang karera sa pagkanta. Nagsampa si Nora ng malpractice suit laban sa nasabing klinika sa Japan, subalit hindi naibalik ang kanyang tinig. Isang bagay na hanggang sa katapusan ng kanyang buhay ay labis pa rin niyang ipinagluluksa. Superstar Nora dies after battle with health issues. Pumanaw si Nora noong April sixteen sa edad na seventy-one. Isa itong masakit na balitang bumalot sa puso ng milyon-milyong fans at kasamahan sa industriya. Noong mga unang buwan ng twenty twenty-five, marami na nakapansin sa patuloy na pagkawala ni Nora sa mahalagang okasyon. Isa na rito ang kanyang hindi pagdalo sa Grand Media Conference, ang huli niyang proyekto na Mananambal, isang pelikulang pinangungunahan ng mga batikang aktor sa ilalim ng direksyon ni Adolfo Alix Junior Ang kanyang pagkawala sa naturang pagtitipon ay ikinabahala ng marami, lalo na't matagal-tagal na rin siyang hindi napapanood o naririnig sa publiko. Ayon kay Direk Adolf, mariin ang payo ng mga doktor kay Nora na umiwas sa malalaking pagtitipon dahil sa panganib na dulot nito sa kanyang kalusugan. Bagamat hindi siya personal na nakadalo, tiniyak ng direktor na buong puso pa rin ang suporta ni Nora sa pelikula. Sa kabila ng sakit, dama pa rin ang malasakit ng isang artistang kailanman ay hindi iniwan ang kanyang sining. Mas nauna pa rito ang kanyang desisyong umatras sa pagkandidato bilang nominee ng People's Champ Guardians Party List. Sa isang pahayag, idinahilan niya ang kanyang lumalalang kondisyon at ang kawalang tiwala sa ilang tao sa likod ng kanyang kandidatura. Sa halip na ituon ang sarili sa politika, pinili ni Nora na manatiling tahimik ngunit aktibo sa likod ng mga advokasyang kanyang pinaniniwalaan. Ang pagpanaw ni Nora ay hindi katapusan ng kanyang kwento. Sa halip, ito'y paalala na may mga artistang hindi lang basta umaarte, kundi nabubuhay sa bawat papel, sa bawat awit at sa bawat pintig ng damdamin ng sambayanan. Si Nora ay hindi lamang superstar, isa siyang alamat, isang inspirasyon at isang huwarang hindi kailanman malilimutan. Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!